우리가 하나님 명령을 듣지 아니할 때에는 반드시 다른 신들의 어떤 명령을 듣도록 되어 있습니다.
Pag hindi tayo nakinig sa mga utos ng Diyos, hindi maiiwasan na makikinig tayo sa mga utos ng ibang mga Diyos.
아담 하와가 하나님의 명령을 잊어버렸을 때에는 마귀의 명령을 듣고 순응했던 것처럼 결국 멸망의 길로 들어가게 된 것처럼 어느 시대든지 하나님은 항상 우리로 하여금 좋은 결과를 얻게 하기 위해서 분부하시고 명령하시고 사탄은 자기의 그 명령을 따르고 순종하는 자들을 지옥 유황불로 끌고 가기 위해서 온갖 그 명령을 합니다.
Pag-isipan sina Adan at Eva, sinunod nila ang utos ng dyablo nang nakalimutan nila ang utos ng Diyos, at sa huli ay napunta sila sa landas ng pagkawasak. Sa anumang panahon, lagi tayong inuutusan ng Diyos na gawin kung ano ang mabuti, para magtamo tayo ng mabubuting resulta, habang ginagawa ni Satanas ang lahat ng kanyang makakaya, para kaladkarin ang mga sumusunod sa kanyang mga utos, tungo sa nagniningas na lawa ng asupre sa impyerno.
다니엘서 7장입니다.
Buksan natin ang Daniel chapter 7. Tingnan natin ang Daniel chapter 7 verse 25.
다니엘서 7장 25절 계속 읽어주시기 바랍니다.
At siya'y magsasalita laban sa kataas-taasan, at lilipulin niya ang mga banal ng kataas-taasan, at kanyang iisiping baguhin ang mga panahon at ang kautusan, at sila'y ibibigay sa kanyang kamay hanggang sa isang panahon, mga panahon at kalahati ng isang panahon.
그가 장차 말로 지극히 높으신 자를 대적하며 또 지극히 높으신 자의 성도를 괴롭게 할 것이며 그가 또 때와 법을 변개코자 할 것이며 성도는 그의 손에 붙임 바 되어 한 때와 두 때와 반 때를 지내리라.
예, 하나님을 대적하는 자가 지극히 높으신 하나님을 대적하고 지극히 높으신 자의 성도를 괴롭힐 것이고 그가 또 하나님의 그 때와 법을 변경시키기까지 하겠다라고 이렇게 선지자 다니엘은 일찍이 예언을 했습니다.
Gaya ng nakikita natin dito, matagal na panahon na ang nakalilipas, si Propetang Daniel ay nagpropesiya na ang sumasalungat sa Diyos ay magsasalita laban sa kataas-taasan, at nalilipulin nito ang kanyang banal na bayan. At naiisipin pa nitong baguhin ang mga panahon at kautusan.
이런 무리가 장차 나올 것이다 했는데 결국은 그 예언의 말씀 그대로 종교 암흑기간을 통해서 진리가 전부 어떻게 되었습니까?
Gaya ng napropesiya na magpapakita ang mga ganitong tao, ano ang nangyari sa lahat ng katotohanan noong panahon ng kadiliman?
예언 그대로 변경이 된 것이 상당히 많이 있었죠.
Gaya ng prinopesiya sa Biblia, ang katotohanan ay nabago at naalis.
많은 부분이 변개가 되었고 변경이 되어버렸습니다. 오늘날 이 지상에 붙은 그 교인들이 모두가 다 한결같이 구원을 얻기를 원하고는 있지만 베드로나 요한이나 야고보처럼 예수님의 명령을 받드는 것이 아니라 하나님을 대적하는 자의 명령을 전부 수행하고 지금 받들고 있더라는 것입니다.
Ngayon, ang lahat ng sumisimba ay nais maligtas. Pero sa halip na sundin ang mga utos ni Jesus, tulad ng ginawa nina Apostol Pedro, Juan, at Santiago, isinasagawa at sinusunod nilang lahat ang mga utos ng siyang sumasalungat sa Diyos.
이러다 보니까 하나님 말씀 가운데도 없는 일요일이 튀어나오고 말씀 속에도 없는 크리스마스가 튀어나옵니다.
Ganito lumitaw ang linggong pagsamba, na hindi salita ng Diyos, at ang Pasko, na hindi kailanman iniutos ng Diyos. Alam ni Jesus na mangyayari ito at iniwan sa atin ang salitang ito, sa pamamagitan ni Apostol Juan, kung ang sinuman ay magdagdag sa mga salita ng propesiya ng Biblia, ano ang mangyayari sa kanya?
이걸 일찍이 아셨던 예수님께서는 사도 요한을 통해서 분부하시기를 이 성경 예언의 말씀에서 더하면 어떻게 한다고요?
Idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot, at kung ang sinuman ay mag-alis sa mga salita, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa walang hanggang kaharian ng langit.
재앙을 더 받을 것이요, 빼버리면 영원한 하늘 천국에 들어갈 수 있는 권세를 없이 하겠다고 했습니다.
Kahit na ibinigay niya sa atin ang salitang ito, hindi ito alam ng mundo.
이렇게 말씀을 주셨지만 이 세상은 그걸 알지 못합니다. 계속 거기서 명령하는 대로 지금 움직이게 되니까 결국은 힘은 힘대로 들고 나중에 가서는 죽음이라는 그 결과만 그들에게 주어지게 되더라는 것을 우리 다시 한번 생각하시면서 어찌하든 하나님의 그 명령과 하나님의 분부만 따를 수 있는 여러분과 제가 다 되어야 될 줄 믿습니다.
Patuloy silang kumikilos alinsunod sa mga utos ni Satanas. Kaya sila ay tiyak na mapapagod sa walang kabuluhang gawain, at kalaunan, ang kanilang maging tanging resulta ay ang kamatayan. Naniniwala ako na dapat tayong maging ang mga sumunod tanging sa mga utos ng Diyos, at sa mga salita ng Diyos, ano pa man ang mangyari.